Okay, may ituturo ako sa inyo ng technique kung paano mase-separate yung mga malalaking bato, no, na sumasama sa palay, pumapasok sa machine. Ito yung embudo natin, no. Hindi ito yung tinuro natin nung una na screen ang linalagay. Ito ay napakadali lang. Ganito ang gagawin natin, no. Una, maghanap ka ng PVC pipe na kasing laki ng butas ng embudo, no. Ang height niyan ay mga 1/3 ng height ng ano mo, ng embudo mo, mga 1/3, no? Ikatatlo. Ikatatlong bahagi, yan. Dito yung height niya, no? So ngayon, ang mangyayari niyan, natakpan mo na to, nandito na yung butas mo sa ikatatlong bahagi ng embudo, no? Diyan na ngayon papasok ang mga palay. Okay, dito na papasok ang palay. Ang tendency niyan kasi, di ba nagba-vibrate ang ating buong machine, no? May vibration yan. Yung natural vibration yan, pag nagbuhos ka ng palay, kunyari ito yung palay mo hanggang dito, no? Andyan na yung palay. And then, ang dami mga bato, no? Maruruming bato, kahit pa nasa gitna yan. Dahil nagba-vibrate yan, no? Nagba-vibrate. Ang tendency, yung mga mabibigat na yan, no? Yung mabibigat na particles, no? Siyempre, mas mabigat ang mga bato sa palay. Babagsak yan dito. Sisiksik na lang yan dito. Okay, babagsakan yan. Magsisiksik yan sa baba, sa pinakababa. Yan. Unlike kung wala ka nito, sigurado pasok yan sa machine mo, di ba? Kung meron ka nito, dito sila magbabagsakan sa gilid. Yan, may ipon yung mga bato na malalaki lalo na, no? Kasi yung magaan na particle, yung palay, di ba? Mas magaan yan sa bato. Hinihigop yan ng machine. Hihigupin yan, mas mauuna sila papasok dito, magpapasukan. Okay, magpapasukan yung palay dito. Yan ang mangyayari na siyang papasok sa machine. So, maliit ang chance mahigop, pumasok yung bato dyan. Okay? Kasi mabigat yung bato eh. Dediretso, magsisiksikan yan dito. Sisiksik yan hanggang makababa dito. May ipon talaga siya dyan, no? And then yung palay, ang malaki ang chance, ang papasok lang sa machine mo. Ngayon, pag napuno na to ng mga bato, no? Kunyari, <laughs> ito puro bato na to.
Sa tagal na, sa dami mo na nagiling, naipon na yung mga dumi dyan. Hinto ka muna, gawin mo, iskupin mo muna yan, tanggalin mo muna yung mga bato ng kamay, tsaka ka magiling uli. Kasi pag napuno yan, baka naman na umabot na yan hanggang level nun. Huwag niyo siyempre papaabutin ng level ng PVC pipe, no? So, makikita niyo naman, uy, ang dami ng bato, linisin niyo na lang. So, yan ang nakikita kong magandang paraan, no? Mahiwalay yung bato. Unlike, kung wala kang PVC pipe, sigurado yung bato pasok dito, walang kawala. Kasi embudo yan, eh. Lahat dyan dudulas, papasok yan dyan. Kung meron kang PVC pipe, malaki ang chance na hindi yan makapasok sa loob ng iyong machine. Okay? So, pag-aralan nyo yan, tingnan nyo kung magagawa nyo. Lagyan nyo na siguro mga rubber seal dito para secure yung PVC pipe nyo. O, kayo na bahala niyan, dumiskarte. Basta make sure malalagyan nyo yan ng PVC pipe at nandito sa 1/3 yung entrada ng mga palay, di ba? So, yan lang po muna. Ito po si Simple Machine. Maraming salamat po. Subukan nyo yan.